Kaya naman pala huminto bigla ang bus dahil may isang kotse na bigla din huminto sa harapan niya at kinukumpronta ng driver ng kotse ang driver ng bus. Heto at panoorin natin ang kuha ng aking dashcam. Saktong pauwi na ako nang makuhanan ng aking dashcam ang pangyayari. Pakinggan maigi ang tunog ng preno ng bus na akala mo naipit na pusa, ha ha ha. Ayun, dinig na dinig ang paglagapak ni Pops Rider ng motor na sumalpok sa likuran ng bus. Pagkatapos ay itinabi ang kanyang motor. Nagkalat ang bubog ng headlight ng motor ni Pops. Aray ko po, gastos na naman ito. At iyan ang dahilan ng pagsalpok ni Pops sa likuran ng bus dahil sa isang kotse na huminto sa harapan ng bus at nakikipagtalo ito sa bus driver. Hindi na ako huminto para makichismis dahil maglilikha lang tayo ng traffic. Ha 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 ha. Paalala lang sa ating mga driver o rider, huwag masyado tumutok sa likuran ng ating sinusundan para hindi tayo mabulaga. Ride safe! Sa tingin nyo mga boss, sino ang mali at sino ang tama? Ha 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 ha. Paki-comment nga sa ibaba at pag-uusapan natin yan sa comment section, baka may mapulot tayong aral galing sa ibang kapwa rider natin.